Hello, what's up, what's up guys? Isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay March twenty-eight. Magpapaani na kami ng palay. Hinihintay na lang namin yung harvester. Pero naririnig ko na yung harvester nandiyan na sa unahan. Kasi meron ding pinadaanan na nagpa-harvest din. Ngayon guys, nagluluto na tayo ng ating pang-ulam. Ito guys, ang ating ulam. Mag lalaga tayo ng ano, ay ano tawag nito?
Tinula.
Tinula. Tinulang native na manok. Dalawang manok to eh. Isang lalaki at isang babae. Ang ilalagay lang natin dyan, tanglad. Sahugan natin ng sayote.
Ay, nasa nagkong tanglad. Lag ko na.
Ayan, oo.
Kaya nagpang tanglad.
Nanibago yung mga aso. Bagong mukha, kaya medyo maingay. Dahil pa.
Ba, kumbaga.
Tungokot na. Lahi bagan buboy ko yan kan. Ina kan. Alas diyes.
Iya, o nakaagid ka sa tong inot na ina na mga kularon. Binuno mi ba ko tayo ko tayo ko tultol. Kung sa'yo sa'yo na.
Good morning guys. Sa parte ng magsasaka, ito na ang pinakamasaya. Salamat sa Diyos. At salamat sa inyo. Nakapasok na yung harvester. Nagsisimula na sila. Ito na yung pangulam natin, tinula. Ito ang magandang pangulam. Native na manok. Mm-hmm. Alis na putsi. Badlo. Nasa yung takip nito? Yung takip.
Inalak din na.
Mapayang gira, ita ko ba na?
Dito.
Hmm.
Ano ba na tato?
Okay na. Tama-tama yung panahon. Makulimlim siya pero hindi na ulan. Tulad nung isang gabi, kabado ako kay alas dos. Malakas yung ulan.
May hangin.
Ako baka dumapa yung palay. O kaya yung ilog bumaha. Kasi ilang tawid to. Salamat naman, salamat God. Maganda yung panahon. Ngayon kasi ang pag-anihan, ang hinihingi naman ng mga magsasaka, init. <laughs> Pasensya na doon sa mga humihingi ng ulan. Pagbigyan niyo muna nagpapaani. Kami muna. Salamat.
Si Dos, balot na balot.
Ibilis lang. Kaya na.
Si Julie.
Yan na, inabot ng ulan. <laughs> Guys, umulan ng konti.
Umambon. Pero baka pumakita lang ang araw kaya maliwanag yung silangan. Pero ano, baka makahabol pa. Nagtumigil naman, ambon lang yan, wala nang ulan malakas yan.
Umambon. Guys, nandito na yung mga harvester. Pakainin muna natin sila.
Ano, kakanin mo na.
Pakainin muna natin sila. Umambon ng konti, kaya medyo basa yung palay.
Kayo iyo. Handa ko nan to.
Pangurod muna tabi kita, dagos nak mo.
Mana ta kung antara tanga urawan pa mara-mara.
Ay man sa ako. Ayo, ayo. Kakanin doon na dyan.
Mm-mm.
Ano di? Maraya.
Ha, magayag.
Udong ya.
Nagmamadali ka mo ha, garop mo mga
Ay, ang taga garakudan. Dumas
Ayo, hindi ba makauyit?
Ayo, ayam kaya. May buray natural ba Yun na ako rin.
Kasi nag-ulay pala niya ako, iyo, iyo huri. Niya ako, balik tadong ko na noy, dahil ako maulay utro.
Iya, iya.
Sinda na paulayong to. <laughs> Makabalos ko.
Iya, iya talaga iya.
Balusong ko sinda.
Mana? Wala sing
Ah, araw pala niya ako ang kan. Niya ako na, dahil girong-girong sa mga dating umulay.
Okay, ko araw mo lima kayan Joy ah.
<laughs> Joy na joy.
Baka mag-usip ka na yan.
Dahil
Joy, joy na joy talaga. No?
Joy na Joy. Joy.
Nagkapira si Hermano.
Ay. Ka mo na yung pa.
Ayo na anong oras niya magsahog. Ang agom ni Saddam. Maata.
Eh, malasi
Binalik kaya kami itong istimburir na picture. Ipagbuswa pa ini nga nito kundi itong itong.
Yun ni Maray na yun.
Na
Hmm, kay sa dua.
mahiling doon sa may kainitaw. Tab dumong pinaugbot kan black bag naan.
May kan sa otro pati yan, no? Pa, da, makasabay na indo. Ano yung paglaog.
Hmm. May harvester kaya may may pressure kaya kan sa dire.
May sa diri man. Naman sa dire.
Kundi na eh, kung kung sa kuya ni ka ba, eh, iyan sa pangpang na <laughs> takon Ronilio, tukawan na. Takon di kung pamaba, irig di yung kupas mga laklaki ng kabataan duman paharakotaon, kundi niya kami pamabama to.
Wala. May baka.
Makatuluag. Pero haram duman duman ang paburo. Paburo biltahon. Ay, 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 ay. Puche.
Guys, ayan na ang ulan. Diyos ko po. Hirap magpaani ng palay na basa. Ang kilo pa naman ng palay ngayon, katorse na lang. Binenta mo ng basa, may bawas yan. Bawat sako, baka tatlong kilo. Ayan na, ulan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Diyos ko, mahabagin. Huwag naman. Oh, ayan na. Ulan na. Hindi na pwedeng ipagpabukas to kasi ang harvester may mga naka-schedule na iba. Diyos ko po. Mapalaban yung tagabilad natin. Kasi guys, ang iniiwan naming palay, kwarentang kaban. Lahat yon ibibilad ni Banong. Pag ganitong basa, hindi pwedeng tumagal ng ilang araw sa sako. Eh kung kwarentang kaban, isa lang magbibilad, mahirapan. Lalo pa kailangan ng mga trapal niyan. Diyos ko. Grabe, nakakaiyak to. Nakakalungkot. Ito lang naman hinihiling sana namin. Habang inaani mainit, tuyo ang palay. Kasi pagbasa, nakakapagpababa pa ng presyo. Laking kalugihan. Okay lang na mababa ang presyo. Basta ang halaga ng mga kailangan dito sa bukid, mura. Katulad ng pataba, mga pang-spray. Hindi kasi balance eh. Mura ang mura ang palay, pero yung mga pataba, pang-spray, ang tataas ng presyo. Kaya luging-lugi talaga ang magsasaka.
Katulad pa nito, basa pa. Diyos ko, ano ba gagawin namin dito? Hindi maibibinta agad to. Kasi ang sobra sa kwarenta, ibibinta na namin. Pag ganitong ulan, kawawa naman yung palay. Pati yung magbibilad, kawawa din.
Hindi akong binakal na kan binakal na kan Pilipinas ah.
Ang kas ka.
Mahali-hali, maluwa ko dito. Pero ah, sarong oras kang birada. Magkano sa kao? Lima na? Naulat ko ba? Singkwenta sa lang? Diba?
Guys, ito na. Sa amin na yung hinaharvester ngayon. Buti na lang tumigil yung ulan. Huni ko mo!
Sa manok?
Buti na lang tumigil yung ulan.
Ay, kan.
Nawa pa rin ang Diyos sa atin. Tinigil yung ulan. Hindi pa nagkarilisan mo. Gom. Woo! Ayan na naman, umaambon. Ito na guys. Kailangan natin habulin. Umaambon na naman. Diyos ko Lord, huwag naman. Umaambon na naman. Ayan, buti mahina lang yung ulan. Ambon-ambon lang. Okay na andyan.
Patong natin ito ba? Patong. Dito patong tapas para maganda ang sarangka. Yaon.
Patong sa tabi na, oy! Kaya! Kaya apat!
Yaon na uranon. Kundi pasiring man naman paro. Luluwasan na sinda. Magliliwaliw na sila, oh. Sa wakas, nakalabas din.
Nag-arabot na bagang goyan. Sersian. Ba yung bayo talaga oh. Napasok na maluwag para sumok.
Dumang ko na taso ipatungod, dumang ko naman dahil nga ning haranina ang paghakot, dumana lusot ng karita kay kaan.
Guys, umuulan na naman. Inabot na naman ang ulan.
Nagahaloy nagagabat, putan pagtu pagtuon sa
Ah, may mahuraw na nila, nagturaw kas manok. Iyo nga. Maaga na.
Guys, hapon na. Hindi pa rin kami nakakatapos magpa-harvest kasi umulan kanina. Yan, o, itinuloy lang kahit basa yung palay. Hindi naman kasi pwedeng magpaumaga kasi maraming kasunod na schedule. Kaya kahit basa, tinuloy na lang. Ayan, sisimula na naman ang ulan. Nako.
Kahit basa, tinuloy na lang para matapos lang. Kasi hapon na, ang harvester kailangan ng makauwi. Kasi guys, nasa puwerang lugar kami. Kaya kailangan ang harvester makauwi na agad. Baka kasi bumaha. Tatawid pa ng ilog. Ayan, tinigil muna kasi malakas na naman ulan. Mahirap pala guys pagbasa, hindi na bumabara doon sa imbudo. Hindi nakakabuhos ng maayos. Guys, hindi talaga kaya. Kasi hindi daw kakayanin ng blower.
Salamat na pinagbigyan pa ng mga pirang minuto.
Ang mangyayari niyan, sasama sa mga dayami yung palay. Pinapaandar lang para mailabas yung mga nakabara. Ayun pa oh, sobrang itim ng ulap. Siguradong babagsak pa yan oh.
Naiba na kaya yun ah.
Anong, ano mangyari ka, Amben? Halaton mag kuyang-kuyahan pero hapon na kaya.
Kaya, sige na nga ni Oran.
Guys, hindi kayang pilitin kasi masasayang yung palay. Yung palay kasi sumasama na sa dayami.
Malas tres pas naman, baad laman magmaramara pa.
Yo.
Hey! Salamat sa inyo! Salamat God!
Tapos din,
Survive tayo!
Nawakwak magas na mong sakaw. Ose.
Jose.
oh,
Ure, mahit tautan sa ako talaga.
tapos din sa wakas,
Maroy po niya. Bunga. Kinar nardiboy na.
fifty-nine, ha?
Ngunyan, mayo kinardiboy na yun, nakasikan.
Kap sixty, all in all.
Mm.
Baba na nga ni Nel.
Ano Ronel? Araw kan pag nagpapagal na, lalong nasasakitan pag may mabalat ka na. Tungos talaga.
Damay-damay na sama ta kan.
Guys, okay na. Tapos na. Naka sixty lahat. Hindi gaanong maganda yung bunga ng palay namin ngayon. Kasi inatake ng black bug. Merong parte na hindi nakapamunga. Meron namang parang nalanta. Pero okay pa rin naman. Ang mahirap nga lang, yung pinakahuling twenty, basa. Yun na lang unang ibibilad ni Banong. Ganun pa man. Thank you, Lord. Maganda-ganda ang may nakap, makapagtago pa rin kami ng kwarentang kaban. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat. Guys, pauwi na yung harvester.
Bawo da magabat man. Ay, hinga hinga. Suwal.
Mau daray.
Mm-hmm.
Sabagay, may, pam- may pantukod man pala para dahil maano, para dahil ma tuwa, maano, duk, padukdok.
Pauwi na guys si Dos.